Naaasar ka lang pag pinaka-score. Sige na sige pero ba't ini-score? Huwag niya masyadong damdamin ng mga troll. Pag inis ka na tuloy sa pag-scroll. Ang aking lawak parang dagat, lumaki sa tubig alat. Ang balat ko ay makunat, may agimat kaming hawak parang mga immortal. Mga di tinatablan, kung hindi kasi abnormal na
Pumasok di na makakalabas. Ang aming ipapamalas ka madali ng danas. Makikita mo hinangin kung talagang ilang maganda sa pagbayo. Matik lalamunin ka ng mga parang malupit ka talaga mapapaba. Sobrang sabi ng bitaw, hindi mo mararamdaman. Lumaki sa talaba kaya ako sanay na. Yeah. Sa ngayon magbibigay ako ng mga babala. Ang aking mga atake di ka makakawala. Sa sakaling ka sa liig at malagutan ka na. Sa bagay wala kang tira kayo basura ka na. Dito sa aming lugar, gulang ka na na ba na. Bawal ka magpaapi sa lugar ng mga layo. Parang ulo ng dragon mananayo ang balahibo. Pag ako ang harap, hindi ka maka mananatili ka ligtas. Si Kuya Kina sa likod, wala kaya bumangga lahat sila magigiba. Wala si Migo, hard ka pa naman too far. Parang swat. Kunin mo yung bola doon sa mga tropa. Tapos pagkaronda, bubuga ng boka para di makita ng mga maninira. Nagabala ka nung kami dumating na may swag. Kahit na ano gawin, hindi mo kaya pasukuin dahil di basta-basta abilidad ng talaba. Sasabay ko sa lakad para labanan sa street na akit na yung bitch, pati ka doon ng shit.
Yeah, yeah. Kailangan na umilos, bawal tatamad-tamad. Hinubog ng panahon kaya ko natupad. Kinilusan ko lahat, di ako naging tamad. Para merong bubulong sa bulsa na sa lapad. Galing sa wala kaya ngayon nagkikino. Sinarap ko ang lahat dahil pag hindi naunos. Nilakad lang isa kahit mapupunan sapatos. Tinoto ko lahat kahit makatamo ng galos. Huwag ka lamang puro dahilan. Kailangan mo kumilos, kailangan mo gampanan. Kailangan mo gawin ang mga dapat na gawin. Parang kinabukasan di ko makalamang iyong tiyan. Librihin ang sipa, huwag magpakampante. Pwede magpahinga, mga mabakante. Dahil lumagari para meron na isa. Kinabukasan niya aking pag-ari. Ah. Buhay sa kalsada, dapat alamin. Madaming mga kontra, huwag mo pansinin. Hindi ba ng pera, unang kapain. Diskarte na matindi, dapat na gawin. Kumakain sa kalsada, humakatol sa gabi. Wala akong sinasayang araw, kahit sandali. Pati ang dalang lagarin para makamit ang dream. Pagtapos na ang misyon, ito ang may na gym. Kaya magsipag ka lang, kung maaari doble kayod. Huwag ka maging tamad para di ka mapagod at matapos ng galaw. Makikita mo na kaya mo palang gawin ang mga hindi mo kaya. Huwag mainggit sa mga nauna at ang mga dapat ang purihin pa kesa bumanat. Maging aral ang mali kung bakit nandiyan ka ba. Kaya bumangon sa higaan, lalo ka ba?
Ituloy ko to, may kayo man o wala. Isipin na lagi kung saan nagsimula. Di na bale kung wala.
Bawal tamarin, Kita maliit,
Hindi pwede na masiro. mahalaga pa rin ang piso.
twenty-four oras talaga rin kahit linggo. Di pa rin titigil ang dating
ng mga bingo.
Tuloy-tuloy ang diskarte, kahit may nahawak ko, di pa rin kampante. Huwag usapang pera, di pa pwede mapakante. Hanggang makuha ko sa taas ng diamante.
Galing ako sa walang triple, dala ko na sipag, ginampanan ng lahat, kaya di ako nagpatinag, nanatili sa dilim, kaya di nyo kumaan. Nilakbay ko mag-isip yung mga to. Kinabukasan na ako, may sarili pananaw. Di ako nakamon, may sarili tong dala. Layo pa ako sa taas, di ko pa nga tumatanaw. Dire-diretso lang para di na ako
T B S thirteen, big shoutout O G Kai, Kuya Big Boy, yeah. Yung nga pala Sound Block Records.
Hindi na bahala kayo, huwag ko binabata. Huwag ko binabata, di yan tata, baka hindi ko salagin. Lapit na ay panalo na laban, lumaban lang kahit ano marating. Yeah. Dami pang gusto gawin, yeah. Kahit saan pagdalhin. Yeah. Ako ng usok, biglang bumulusok, lakad na ng palihim. Lakad na ng palihim, pre, biglang umilit na hell, yeah. Kahit anong gawin na mga puta, tingin ko sa kanila presa. Libre, wala bigyan, magalawa, makabomba. Libre, makabomba, bullshit kalabosa. Libre, wala bigyan, nagalawa, makabomba. Libre, makabomba, bullshit kalabosa. Libre, wala bigyan, nagalawa, makabomba. Libre, makabomba, bullshit kalabosa. Libre, wala bigyan, nagalawa, makabomba. Moha, makakaisa, bukas sa kanila sa akin iba. Ikaw na di na magaling pa sa akin kung paano mo ko nag-iba. Pinag-iba, lumaban, talaga sa iba, umarang. Yeah, kahit sa amin larawan, talagang di siya makalakad, di siya makalakad, yeah. Nakatayo siya si babae, ibang bago na paparating. Hindi ko wala para lang aningin, natural sa mga di magaling, talagang di madali pero baby, basta kasama ang buo na gang. Hindi pa rin ang mga pangarap hanggang marating din.
Grabe boksa!
Ito ang boksa, mga makulit, nakaranas ng boksa, subukan ko ulit. Umara sa amin kumontra, biglang hahabulin sa aking balak.
Ikaw uling luluwa, subukan aking pinakalas na ang talino ko'y makaya. Humihinga ng isipan, pinuputol na mga araw. Sana suwas makakakaw maranado, puro bullshit. Nagtatakat ako, bakit matatakpan ng headset? Tumaako'y malalim, di na kaya mapigilan. Usa ka parisay, e gano'ng magtibay ang mga salita. Hinatao na banggera, o mga letra sa pabasigan ay sumobra. Kumontra kita, at ibang itatapon. Pilit pa tumayo, hindi ka na makakabangon. Sige, humawala ka ng makakabitan. Pagkanak ang dugo mo ay medyo may kalaliman. Sa kamatayan, ako ang tanging lumigla. Demonyo ka masahin ay huwag mong ipamukha. Tuloy ang mukha ng tanga kumakanta. Tuloy ang aking tinig na tinuring pambata sa buwaka. Ito ang aming pangkat, aming pamilya nagmula pa sa pakikipagsabukan. Sa lahat ng kakalawang may sapat na pagsuporta, kausayan at bigat ang dala sa pakikibaka sa buwakan. Isa-isang dumidiskarte, kupo ng bumibitaw mula sa Bacoor, Cavite. Abante sa tigba, kung inyong matatamaan, bagamat kayo'y
Ikaw ulitin mo lang walang sinabi yung baril na parang si Abel na nabilupin sa ko na. Ewan ko lang sa banat ko kung di ba kayo tawa. Nagbabalak sa amin na kami babagsakin. Pangarap na kahit kailan di kayang tuparin. Ay ganun pa rin tuloy sa pagpapaabel. Kayo'y sa pati kung lulubog sa uloy. Walang bakas ng awa sa gera ay sanay. Sarili mong kamay kayo magpapakamatay. Ang grupo lang sa kwarto, huli ka makinig. Sa lang bibig kasi sa utak mo.
Ang estilo ko ngayon ay muling nakita. Pakibalik ang dating estilo. Ako na lumipas. Lakas ng sulok nila nakabukas bukas. Eto na ang estilo. Respect, eto na si Al Pacino.
Hey, di ang Chicano Al Pacino.
Ikalawang yugto, di mo na mabubura. Tatak ng hip-hop sa akin nag-iwan ng marka.
Ikalawang yugto ng hip-hop dito sa Pinas. Ngayon, dumating na ang takdang oras. Kami muli nagbalik, ang mas matalas. At kung ikaw masimula, kami muli hanggang wakas.
Ikalawang yugto ng hip-hop dito sa Pinas.
At ngayon, dumating na ang takdang oras. Kami muli nagbalik, ang mas matalas. At kung ikaw masimula, kami muli hanggang wakas. Ikalawang yugto ng hip-hop dito sa Pinas.
Sa ibang sa gera, ako ang sundalo at kayo ang terorista.
What?
Malapit na muli na balik. At sa mikropono nila humahagupit. Oh, two in the one, still fucking the right. Put your hands up everybody the mic. On the smile, still very cool. I'm baby to the game. B I G coming from the fucking Hall of Fame. Stay tuned, kahit ano ang mundo, pagkat kami nagsama-sama at nagkasundo bagong buhuin mga bumabalak sa amin. Humawa ka sa mikropono, baka tangayin ka ng buhawin. Pagkat di mo makakayanan aming estilo at tunay namin kayamanan. Panulat at kokote ang aming naging puhunan. Huwag kang magugulat, eto na si Al Pacino.
Muli sila sinarado ng akla, mga pinasimula mula sa aking isipan, makinig ka ng mabuti at ako tuturo ng mga matutunan at ako lumila. Nagustuhan ko lang, hindi ka pwede mag-isla. Ang awit ko sinibla, kaya hindi na ikapos ako ang panimula. Hindi hindi magtatapos at kayo'y bayani malupit sa balagtasan. Mikropono kong gamit, ay yari sa kawayan. Mula sa aking dila silang dagat aliwaga. Lahat ay napahanga sa aking wika pahiwaga. Pangalan Al Pacino, ang laging binibigkas. Isang katang henyo, di masukat ang lakas. Iniwan ko mensahe sa utak nakabakas. Al Pacino, lahat dito planado. Ito garantisado, isang daang porsyento, dito pang veterano. Ah, dito pang veterano. Dito pang veterano. Yeah. Dito pang veterano, isang daang porsyento, dito pang veterano.